Lulutuin natin adobong sitaw. Pangpalakas to para sa inyong tiyan at para sa inyong immunity, iwas sakit. Igigisa natin to. So, tayo kasi mahilig talaga sa adobo eh. Kaya gulay naman ang ating ia-adobo ngayon. Sasahugan lang natin siya ng pangpalasa. So, pwede pong tokwa, pwede rin pork, pwede rin chicken. Lahat po yan. Pwedeng pangsahog. Pwedeng hipon, kung ano po yung nandyan na sobra dun sa inyong ref. Yan yung ating gagamitin.
Naglalagay ng tubig.
Oo. Yung iba kasi, mas gusto, mas malambot yung kanilang mga pangsahog. Yung iba naman, gusto mas crunchy. Ika nga eh, parang chicharon. So, whichever you like. Kami kasi mas gusto namin yung malambot. So, ang ginamit ko, pero pwedeng tokwa ha. Tofu, giniling, lahat po yan pwede. So, ang napili ko kasi yung tira-tira dyan sa ating ref, eh, pork. So, yung pork, mayaman sa iron, magnesium, glucose, yung iron, tapos yung magnesium para sa inyong glucose at sa inyong muscle. Meron din siyang vitamin B, kaya itong lulutuin natin, pangpalakas. Niacin, pangpalakas. Phosphorus para sa inyong buto, ipin, energy, para mas lumaki yung inyong mga anak. Tsaka syempre, kailangan mo lagyan ng pork para mas kakainin ng mga bata. May potassium din to. So, potassium ay isang electrolyte para sa water balance at sa blood pressure. Vitamin B na riboflavin para sa inyong energy, zinc para sa inyong immunity, at syempre yung protina para sa muscle, lalo na yung mga umiidad at lumalaking bata para laban sa sarcopenia o yung pagliit ng muscle. So, kailangan mag-build ng muscle. Choline para sa utak at nerves, creatine para din sa muscle nyo. Tsaka may taurine din ng pork. So, para sa heart, para sa muscle. So, pag nag-evaporate na po yung inyong water na nilagay dun sa inyong pork, pwedeng pork, pwedeng shrimp, pwedeng giniling, pwedeng chicken, kung ano man yung tira-tira nyo dyan sa ref, yung mga tirang pirito, pwede din yon. Masarap din lahat yun sa adobo. So, mga pangpalasa lahat. So, pag nag-evaporate na itong water na nilagay natin, pwede na nating start ng paggisa. Ang maganda kasi dito sa ating sitaw, eh, mayaman siya sa vitamin B. Ibig sabihin, nagbibigay ng energy pangpalakas. So, may folate to para sa utak, sa DNA, pampalakas, laban sa pagod. May fiber pa para sa inyong tiyan, sa inyong heart, anti-cancer, maganda sa colon, pampabusog, so mas matagal kayong busog.
May magnesium, pampalakas para sa muscle, sa buto, sa nerves, lahat yan. Meron din vitamin B1, yung thiamine, para sa inyong heart, pagbigay ng energy, tsaka yung mental and emotional state. Parang mas lagi kayong mas masaya, mas balanse, yun yung mental and emotional state. May vitamin C din. Alam nyo ba ang sitaw maraming vitamin C para sa inyong immunity, para sa inyong balat, pampaganda, antioxidant. Okay? So, pag tuyo na, nag-evaporate na yung ating water, magsisimula na tayong maggisa. Yan. So, nag-evaporate na siya, mas luto na yung ating pork. Kasi, mabilis lang maluto yung ating sitaw. Kaya, niluto ko na muna sa konting water itong ating pork. Okay? So, magsisimula na tayong maggisa. Yung ginamit ko kasi, lean meat. Sabihin, medyo tinapyas na natin yung taba. Naglagay lang ako konting oil para maigisa ko tong sibuyas at saka yung bawang. Yan, hindi ba? Lagi naman masarap. May bawang, sibuyas, yung ating niluluto, pangpalasa, aromatic. Yan. Tapos, syempre, dahil ito ay adobo, laging nakahanda yung ating suka, toyo, oyster sauce, kung gusto nyo, kung meron kayong ipon dyan sa inyong ref, tsaka konting brown sugar. So, papulahin lang natin, paamuyin natin para masarap. Yan. At pwede nang paghalu-haluin. Okay. Gusto natin yung sitaw natin medyo crunchy. So, mga in 5 minutes, yung ating sitaw maluluto na yon. So, kailangan natin ng konting water. Yan. Kasi adobo tayo. Water. Tapos, titimplahan na natin ng suka. So, depende sa dami. So, ako, isang kutsarang suka lang. Okay? Isang kutsarang toyo. Titimplahin na natin kasi sandali lang iluto yung ating sitaw. Tapos, pwede rin nating lagyan ng konting sugar, brown sugar, oyster sauce, mix. Pwedeng toyo lang din kung yun lang yung nandun sa inyong ref. Yan.
So, pag timplado na, so maaamoy nyo. Timplado na, may konting water, pakuluan nyo lang konti para lumasa din dun sa inyong pangsahog. Tsaka natin ilalagay yung ating sitaw. In 3 to 5 minutes, luto na po ang ating sitaw. At syempre, gusto natin a little crunchy. Yan, so more water pa. Laging mas marami yung portion ng water than the mga suka and toyo. Lagyan ko na rin ng paminta bago natin ilagay yung ating sitaw. So, niluluto ko lang mabuti at inihahanda yung ating pwedeng mas tuyo para hindi maging soggy yung ating sitaw. Yan, lagyan ko na rin ng paminta. And ilalagay ko na yung ating sitaw. Again, marami itong phytochemicals katulad ng quercetin para sa heart, sa utak, sa liver, sa kidneys. Tsaka yung quercetin, anti-allergy yon. May vitamin A din ng sitaw para sa mata at para sa inyong balat. May minerals katulad ng mga manganese, calcium, magnesium.
Para sa bata.
Yan. Haluin lang. Less water, mas crunchy. Pero kung gusto nyo masabaw yung inyong adobo, pangbasa sa kanin, pwede din. Actually, hindi lang sitaw ang pwede nating i-adobo. Pwede rin kangkong, pwede rin kalamismis, or yung tinatawag nating sigarilyas. Pwede din bok choy ha, yung parang pechay. Masarap din na ginagawang adobo yon. So, next time yun ang gagawin natin. Kasi parang bihira yata sa atin na ginagawang adobo ang bok choy. Pero, actually, isa din siya sa masarap i-adobo.
Bok choy, pechay.
Sanay lang pechay, family of pechay, dahon po yun. So, para din siyang kangkong. Yan. Okay? So, actually, any gulay eh. Kahit nga yung mga okra, pwede nyo ring i-adobo. Talong. Almost any gulay. Pero mas nasanay na lang tayo palagi sa sitaw at saka sa kangkong.
Bakit yung ibang sitaw overcook?
Pero pwede nyong pag mas marami yung tubig, mas na-overcook. Pero usually in 3 to 5 minutes, eh, luto na itong ating sitaw. Yan. So, yan po ang ating finished product. Adobong sitaw, pangpalakas, maganda sa tiyan dahil ma-fiber.
At saka lahat ng bitamina, mineral na kailangan nyo. So, mas ihain natin to, di ba? Lagi naman gusto natin kada kain meron tayong gulay na ihahain. Again, pwedeng ang pangsahog, pwedeng tokwa, pwedeng hipon, yung mga tira-tira nyo dyan na bits and pieces ng karne, baboy, giniling, pwede din. So, yan na po ang finished product ng ating adobong sitaw. Salamat po. Off ko na.
Yeah. Yan.